Nandito kami sa pabrika. Ayan, kumukuha kami ng mga pinagtabasan. Ayan, sinasakay ng dalawa yung uh, mga pinagtabasang kahoy na pinaglagyan ng ano, mga machine, no? So, mamaya-maya papasok tayo sa loob. Tingnan natin kung ano na yung pinagbago. Medyo makalat pa, pero marami nang pinagbago. Ayan, oh, nai-posisyon na nila yung ibang mga makina at uh, naka-ventilation na. So, malaki ng pinagbago. Medyo marami pang kalat, pero siguro mga dalawang buwan tapos na to. Ito yung ibang mga makina na hindi pa nila nailalagay, hindi pa nila naipuposisyon, no? So, madami-dami pa. Ayan, oh. Kakadating lang nito. So, ayan, bali yung mga pagawaan nila ng tinapay. Ipuposisyon na nila yan. So, siguro mga dalawa o isang buwan kalahati, tapos na itong pabrika na to. Ito bali yung mga lutuan. So, blue. Hindi natin alam kung ano ibig sabihin ng blue. Tapos red. Tapos ito yung lutuan ng ano, lutuan ng tinapay. Ayan, nakahanda na rin yung mga tray, hindi lang makita dahil madilim. Okay na rin yung mga exhaust niya. Exhaust ito. Tapos ayan, mga exhaust fan. So, konti na lang talaga, matatapos na to. Ayan, dun sa mga nag-aabang mga boss, uh, baka sa mga susunod na pagkakataon, uh, makapag-post na tayo. Mamamato na tayo ng uh, trabaho dito. Grabe pa talaga yung kalat mga boss. Oh, talagang kalat-kalat pa. So, isang trabaho dito pagka natapos na to yung uh, paglilinis. Ito, bakante pa to. So, sigurado tayong may ilalagay sila dito. Tapos, ayan, makalat pa talaga. So, dito, ayan, may isang chick na nagtatrabaho doon. Tignan nyo, napakakalat pa. So, siguradong mapapagod dito ang ating mga boys. Siguradong sila yung maglilinis dito. So, ngayong araw na to, pinababawasan natin ng konti yung mga kalat at saka yung mga kailangang itapon. Tulad nito, itong mga karton na to, kailangan na itong itapon para mabawasan yung kalat at uh, pagka magge-general cleaning, medyo konti na lang yung tatanggalin nila. So ayan mga boss, oh, tignan nyo yung ventilation ng ha, exhaust nila, tapos na rin. Ayan. So napakamasalimuot ng gawa nito dahil hindi ito papasa. Meron kasi dito nga sanitary. Pag hindi nila nasunod yung uh, protocol ng sanitary dito, hindi ito papasa. So ganyan kalaki yung pabrika mga boss. So ayan, medyo madilim dito sa area natin, no? Marami pang mga bakal nakalatag dito. So talagang pag ito tinapos na to, mapapagod ang mga boys dito. Sa pag ano lang, sa paglilikom lang ng mga bakal na to na matitira, talagang mapapagod sila dito. So bali ayun sila, hindi kasya yung isasakay nila. Ayan, hindi kasya, pinupukpok nila. So kailangan nilang hatiin yan. O kaya ipa-slide na lang. Puno na yata. So hindi pa naman puno. Pwede pa yan, pa-slide. Tignan natin kung kakasya ng pa-slide. Ayan, hinahanga ng dalawa yung mga pinagtabasa. Bali ito, tapon na yung mga to. Ayan, tatapon na yan. So yun, pinapaputulan ko sa kanya, ayaw niyang putulan. Hindi yan kakasya doon. Dahil sobrang laki. Sabi ko sa kanya, lagariin niya sa gitna para may sakay. At ayun na nga, nilagari na nga. Yung kanina ko pa sinasabi sa kanya, lagariin niya na. Lalagariin niya rin pala, pinatagal-tagal pa. Oh. Sobrang haba kasi eh. Oh. Tingnan niyo, sobrang haba. Hindi yan kakasya dyan. Kailangan talagang putulin sa gitna para maisaksak. Medyo nahihirapan siya sa pagputol kasi medyo matigas yung uh, kahoy na pinuputol niya. So ayun, bali dalawang malalaki, tapos may maliliit. Kailangan niya talagang putulin yan para maate. Tignan pa natin ng isang ikot mga boss dahil hindi, tap, hindi pa tapos yung mga naglalagari doon sa labas. Medyo nahihirapan sila kasi pambakal yata yung ginagamit nilang lagari, walang pangkahoy. Hindi nila maputol-putol. So ayan mga boss, bali ito yung uh, pabrika na magbubukas this coming uh, siguro mga two months or isang buwan kalahati. Uh, patapos na to. Konting-konti na lang. Pagka naikabit na nila lahat ng mga machine dito at uh, okay na, gumagana na. So linis na lang tapos matatapos na to. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. See you on next vlog.